Pastor Jeff, mayroon po akong nobya na plano ko ng pakasalan. Pero nagkakaroon ako ng pag-aalinlangan. Ang tao kasi na akala ko makakasama ko habang buhay sa hirap at ginhawa, hindi ko naramdaman na dinamayan ako nung nakaranas ako ng pagkabigo. 2 taon nang nakararaan, tinamaan ako ng sakit na tuberculosis. Hindi ako mabigyan ng clearance ng doktor na fit to work kaya natanggal ako sa trabaho sa isang kilalang fast food chain. Nung una, inalagaan ako ng nobya ko. Nagtutungo sa aming tahanan upang ipagluto ako upang lumakas ang aking resistensya. Sa tulong ng gamutan, nakakakuha ko sa aming health center, gumaling po ako. Pero hindi ako nakahanap agad ng trabaho. Dahil dito, lubos akong naghirap at iniwanan ako ng nobya ko. Gumuho ang mga pangarap at mga plano ko na lahat ay kasama ang nobya ko. Subalit pinilit kong bumangon at pinatunayan sa kanya na kaya kong bumuhay ng pamilya. Pamilya na pareho naming pinapangarap. Nito lamang taon ay nag-apply ako sa isang restaurant at dahil sa ipinakita kong galing at sipag sa trabaho, ginawa agad ako na manager ng isang branch. Unti-unti na akong bumabangon. Unti-unti na ring umiigi ang buhay ko. At ngayon, nagparamdam muli ang aking nobya at nais na makipagbalikan. Siguro nakita niya na maayos na ang kalagayan ko. Pero parang nag-iba na ang aking pakiramdam. Parang ayoko nang makipagbalikan sa kanya. Naisip ko kasi, hindi pa man kami mag-asawa, nakaya na niya akong iwan nung panahong walang-wala ako. Paano pa kung mag-asawa na kami? Ganun pa man, mahal ko ang dati kong nobya. Inaamin ko, mahal ko pa rin siya hanggang sa ngayon. Dapat po ba akong makipagbalikan sa kanya? Anong say mo, Brad?
Well, una rin, salamat sa katapatan mo. Parang nararamdaman ng karamihan yung ano mo, dilema mo. Ano ba to? Papatulan ko ba ulit? Okay, pagbibigyan ko ba? Eh, pero parang meron kang alanganin yung pakiramdam mo. No? Higit pa riyan, Ray, ano? Yung tanong mo mas malalim, karapat dapat ba siyang bumalik ngayon at pagbigyan ko ng sa pangalawang pagkakataon? Well, Ray, una gusto ko sabihin sa iyo, yung true love, ano? Hindi lang talaga sa saya, sabi nga, pati rin sa hirap. Hindi lang sa ginhawa, sa hirap. Sabi, ang tunay na pag-ibig ay hindi lang nakabase sa kalagayan mo, yung condition mo. Ito ay isang commitment sa hirap man o ginhawa, sakit man o kalakasan. Sabi sa unang Korinto 13:7, ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtiyatiyaga hanggang wakas. So Ray, kung ang pagmamahal ay nawawala tuwing dumadaan ka sa apoy at pagsubok, baka hindi pagmamahal ang meron siya noon. Yun lang naman yung tingin ko, no? Baka pabor or convenient lang kaya nandun siya. O, pangalawa, hindi selfish na questionin mo yung kanyang intensyon sa pagbabalik loob. Hindi mo kailangan agad sumang-ayon ngayon, kaya nga siguro nagtatanong ka, okay? Ang tanong na dapat mong sagutin, nagbago ba siya Nagbalik lang ba siya dahil bumalik yung tagumpay ko ngayon sa buhay? Tingnan mo, hindi lang ang kanyang salita, kundi yung kanyang mga aksyon, Ray. Intention, motivation, okay? Tama ba siya, Lord, para sa akin? O takot ba siya sa commitment pagka ako ay wala? Nirespeto ba niya yung proseso ng pagpapatawad at paghilom mo nung iniwanan ka niya? So Ray, hindi mo kailangan pilitin bumalik sa relasyon agad. Hindi mo kailangan bumalik yung tiwala. Kasi Ray, kung merong isang key ingredient sa any relationship to last, the word is trust. Yun ang pundasyon ng any relationship. Hindi lang sa romantic relationship, any kind of relationship, trust is very important. Kung wala yon, ay hindi mo kaya ibigay sa'yo, I suggest wag mo munang pilitin. Pangatlo at huli na, pwede ka magpatawad. Pero hindi ibig sabihin na kailangan mong balikan or pagkatiwalaan. Raymart, may healing power ang forgiveness, pero hindi laging kailangan sundan ng reconciliation ang relationship. So again, Ray, practical step as I end, maging tapat ka sa kanya, sabihin mo yung totoo, huwag mong paligoy-ligoy, okay, na nasaktan ka, hindi mo agad maibabalik yung tiwala. Maghintay ka lang malinaw na direction from God. Baka kung sincere naman siya, bigyan mo ng pangalawang chance. Mag-seek ka ng counsel, tulad ng ginagawa mo ngayon, okay, and take time. Healing takes time. Clarity comes with space. Have a space and time. So, as I end, Raymart, i-remind ko lang ulit, ano, ang ganda ng verse na to sa unang Korinto 13:7, ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtiyatiyaga hanggang wakas. Tayo manalangin. Lord, salamat kay Ray. Alam ko na kung darating man yung panahon na magkakabalikan sila, magkakasal sila, siguraduhin lang niya na pinili niya yon because yun talaga yung saloobin niya at nag-counsel siya at naghintay na maraming pagkakataon bago tuluyang mag-jump ulit sa relasyon. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lang na-miss kita, ang tunay na pag-ibig ay hindi na kita iiwanan magpakailanman. So Lord, tanungin niya sarili niya, kung mawala ba mali trabaho ko, tingin ko ba, darating ba ulit sa akin itong babae na to? Bigyan mo siya ng clarity, bigyan mo siya, Lord, ng peace, ano man desisyon siya mag-arrive.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.